Na ito na yung pangalawang dive namin. Hanap tayong isda uli. Diyan sa parteng unahan na ito, taligbago. Pandaragdag uli mga kapaders. Katapos lang namin kumain, kahit naglaang, nagsinabawan kami ng taligbago, hindi ko na binidyohan mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Dito na rin kami sumisid sa sinisida ng unang dive. Na ito, bigan, mailap mga kapaders, parang ilangoy. Mahirap yung tamaan kapag malikot. Aroy, huwag kang susuot. Malaki pa naman ito mga kapaders, ikutan ko. Gigitikin ko, tumalikod pa sa akin. Natsimpuhan man. Pisngi ang tama, lampas sa bibig mga kapaders. Buti na lang hindi dinuplasan, at kung dinuplasan, suot sa butas to, walang hindi. Na ito pa, malaking nukos. Pambinta na ito, uuluhin ko mga kapaders. Kwartang linaw na ito, pandaradagdag uli. Salamat Lord na marami. Walang kulambutan sa bahurang ito. Bakit daw kaya walang kulambutan? Baka nasa kalaliman pa ang kulambutan, hindi pa natabi ng kababawan. Wala kayang buwan mga kapaders, pag may buwan, nagalagoy kayang kulambutan, naghanap ng makakain. Kahit walang kulambutan, isda laang, sulit na, makadilin siya rin. Na ito, lapu-lapo. May mga lapu-lapo bagong tabi sa bahurang ito. Gitik, sentido ang tama mga kapaders. Ayos na ito. May kasabay ng mga huli kong lapu-lapo sa unang dive. Salamat Lord na marami. Kwartang linaw na, 180 ang kilo. Hanapan natin ang kasamahan at baka mayroon laang naroon. Rodilyo or alatan mga kapaders. Pang-ulam na naman ito. Palikpikan ang tama. Panghihinain ka dyan pag nakadugo na nakadugo ka. Palitan natin na pa ng isda, pang-ulam saka pambinta. Pero mas maraming pambinta mga kapaders kaysa sa pang-ulam. Hanap na naman tayo. Diyan sa parteng unahan. Uy! Ano na kayong dalawa? Pagkabata pa ninyo, hiwalay kayong dalawa. Maglayo kayo, maglayo, layo, layo. Bitawan mo siya yan, bitawan mo, bitawan mo. Kabata pa ninyo, galandi na kayo. Pinapabayaan kayo ng mga magulang ninyo. At talagang maglalapit pa kayong dalawa. Lumayo ka na nga, isa ka ding makulit, layo.
Kabata pa ninyo, galandi na kayo. Eh, layas, layas, layo! Makita pa kayo magkasama, papanain ko kayo. Hanap ulit tayong isdang mapana. Diyan sa parteng unahan na naman, na ito, bigan, or matampusa. Lagata ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Mabigan sa bahurang ito mga kapaders. Pwede itong pagtiyagaan, basta't pambinta. Hanapan ko pang isda at baka mayroong kasamahan na ito, isdang may balbas, timbungan. Pambinta na naman. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord na marami. Walang sawang pasalamat sa biyaya ngayong gabi. Lulubos-lubos na namin ngayon dahil masama ang panahon ngayon mga kapaders. Katligo, madunlok, makibang ilalim ng dagat. Hanap tayo uli. At baka bukas hindi tayo makalaot. Naroon, alatan uli mga kapaders. Rodillo, mas malaki ito. Ito masarap sa sabawan. Papasiguruhin ko pagpana nang mahuli ko kagad. Gitik mga kapaders. Yun, sigurado ka sa akin. Ibubukod ko ito pang ulam ko mga kapaders. Masarap yung sabawan, may kasamang talbos pula. Hanapan pa natin at baka mayroon pa. Naroon, nakahurandig. Kanuping. Palikpikan na naman ang tama. Yan ang kaya ng isda mga kapaders, may parteng palikpikan ng patama lagi. Kaya la, pinakang limit na ito, reject pag nakakapunit. Hanap ulit tayo. Diyan sa mga butas-butas. Naroon, sulit mga kapaders, medyo maliit pa. Dito tayo, malapad. Malaki ang patamaan, walang singaw. Taligbago. Ganito ang kaganda ng sukat ng taligbago, malapad. 8 piraso na ito, 1 kilo na, kaya sulit ng pangulam. Hanapan pa natin ang kasamahan. Naroon, nakasuot, lapu-lapo, or sibungin mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Pasiguruhin ko. Palikpikan uli ang tama. Diyan ka panghihinain pag nakadugo ka. Dumugo ka na. Lalabas na ang dugo mga kapaders. Yan, panghihinain na ito. Sana mayroon pa. Ating hanapan. Dito sa butas, ating silipin. Baka may manakasuot laang. Naroon, kanuping mga kapaders, malaki. Dinubol ko ang rubber. Yeah, naasmok ang tao mga kapaders, naalikabok. Iba talaga pag double rubber, persado. Gitik pati mga kapaders. Ayan, wag lang makabunot. Uy, kwartang linaw na, pandaradagdag. Salamat na marami sa bahurang ito at may isda talagang panain. Hindi tayo binigo mga kapaders, kahit malayo ang biyahe namin. 2 oras bago kami nakabot dito sa bahura. Pero ayos man, hindi kami nabigo. Hanap na naman tayo. Diyan sa parting unahan, tiyaga-tiyaga lang. Na ito, taligbago ulit mga kapaders.
Lagata ka dyan, pandaradagdag. Kapag hindi ako nakalaot bukas, susunod na gabi tayo malaot. Baka magamit ko na yung bagong camera natin. Excited ako magamit yung bagong camera natin. Kung maganda ang kuha ng video natin. Hanap ulit tayo. Itong gamit kong camera ngayon, Akaso B50X ito mga kapaders. Pero ayos din, maganda yung kuha ng camera. Malinaw din. Iayos pa natin ang set ng settings ng camera na bago para magandang kuha. Yun, tinamaan, gitik mga kapaders. Pandaradagdag. Sabigan lang, sulit na ang dilin siya bukas ng umaga. Ito magandang tiyaga-tiyagaan, itong hanap kaya ng buyer. Yung gayong klaseng isda ng mga bigan, danggit, saka yung mga kanuping, timbungan, tulad na ito, taligbago. Ganito ang hanap ng buyer. Dito sila masaya. Pero yung kauser ayaw bilhin. Walang problema mga kapaders. Yung pinapana namin na kauser, pwedeng iulam naman iyon. Hanapan pa natin. Pakita mga isda. Na ito, ihawin ng aking inakay. Nagdudugo na mga kapaders kaagad. Katatama pala ang ay nakabulot. Tinungos ko lang mga kapaders at malambot ang palikpikan na yan. Ito ang aking inakay bukas. Maihawin na naman na bibiya. Lipstickan kung tawag dito sa amin. Hanapan pa natin. Pakita mga isda. Kahit walang kulambutan, pili na pagtiyaga ng isda na ito. Pandaradagdag na naman. Sige, ikot. Parang ilis ng helicopter pag siging ikot ang taligbago sa stainless ng pana natin mga kapaders. Nagbibilis-bilis na kami ng langoy at napitan taibin. Maya-maya, malakas man ang agos. Huli ka dyan. At ngayon mga kapaders, kahibasan. Mahina pa ang agos, kaya pang salumpangin. At mamaya pagpitan taibin, delikado, garong ilog na naman. Hanap ulit tayo. Na ito pa mga kapaders, kanuping na naman. Sana tamaan. Lagata ka dyan. Labas na kagad. Lumabas ka na dyan, pahuli ka na sa akin. Na ito, malaking kanuping, binangga pa ang camera ko. Muntik pang mabasag mga kapaders. Kwarta na ito bukas. Hanapan pa natin ang kasamahan. Pakita mga isda. Nasaan na kayo? Na ito, kanuping na naman. Lagata ka dyan. Pambinta na ito mga kapaders. Tuwa na naman bukas ang buyer. Lawas na naman ang 24 bagang. Sigurado naman siya. Hanap ulit tayo. Bilis-bilis tayo ng kilos. At napitan taibin mga kapaders. Walang isda dito. Oy, na ito. Sibungin. Pasiguruhin ito mga kapaders. Naudog na naman. Kahit hindi na sentido. Ayan, red na suno yan mga kapaders. Kung buhay, mahal ito. 1.5 daw ang kilo ay ngayon patay. 150 ang kilo. Hanapan pa natin at baka mayroon. Na ito nakasuot. Malaking bigan. Lagata ka dyan. Maitim na ang kulay nito mga kapaders. Ganito talaga ang bigan. Pag malaki na, maitim na ang kulay. At pag medyo maliit pa, ang kulay medyo pusaw. Estimate ko dito mga kalahating kilo. Iba na ang kulay dito ng buhangin, maitim-itim na ito. Malaguno.
Itong masarap sabawan mga kapaders sa lahat. Malaguno kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Malalim na yata ito. Na ito pa, isda. Biga na naman. Muntik pang sablayan mga kapaders. Makakapunit na naman. Bulit makunat ang balat na ito. Naaya na mga kapaders. May agos-agos na. Maya-maya malakas na yan para ng ilog yung kalakas. Hanap ulit tayo. Dito sa butas. Uy, na ito. Malaking surahan to mga kapaders. Double rubber. Hindi nakakibo, delikadong gitik. Huwag mo nang gagalawin mga kapaders. Uy, na ito. Namimirsa na. Huling pirsa lang pala yun mga kapaders. Ayan, nagitik natin. Kaya lang sima ng pala hindi tumagos. At kung hindi nagitik, atakas. Sima ng pala natin, bayan nung nakalabas. Hindi tumagos mga kapaders, bulit nagitik natin. Ayos na ito, salamat Lord. Malaking surahan, pandaradagdag doon sa unang dive natin. Sa unang dive, malaki din ang surating nahuli. Ayos na ito, bakit ito kapatid? Hanapan pa natin dyan sa parteng unahan. Pakita, mga isda, naroon. Timbungan, isdang may balbas, malaki. Oy, malaki ang tama mga kapaders. Bayan, nakapunit na naman. I-reject na ito, pang ulam papatakan mo bukas sa akin. Masarap itong paksiw mga kapaders, lalo pag may kamatis. Hanap ulit tayo. Pakita, naroon. Taligbago na naman mga kapaders. Yari na naman kayo sa akin, pandaradagdag. Pati ang tao nasisibot ng kapana dahil hinahabol ang oras mga kapaders. At dahil mamaya ang agos parang ilog na naman. Malalim kaya ang pangantuhan kayo ito mga kapaders, 27 hindi pa. Kaya di tayo kaparapawad na masyado dahil baka tayo ano din. Malaguno, pang ulam ulit mga kapaders. Ayun, pinaikot-ikot ang panok sa taas. Hindi ko mabidyohan mga kapaders. Ano nang malikot na masyado, huwag ka nang paralikot. Itong nasisida namin, kung lang ito mga kapaders, babaw lang ito, dosin di pa. Naroon pugita. Manalang gabi mga kapaders, kung tawag sa amin ay tibugok. Pangulam ng aking kasamahan yan, masarap yung adobo sa gata mga kapaders. Sige Kadebs Rico, panain mo na yan. Yun, at pag nakasuot pa yan, di mo na mahuli yan. Ganitong pugita, pinakamalaki na ito, 1.5 lang mga kapaders. Pero pag yung manalang araw, yung pugita, kung tawag sa amin, lalaki yun hanggang 10 kilo. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan na ito, pang-ulam. Gitik, sentido ang tama mga kapaders. Ayaw pang lumabas, sikip sa butas. Yun, nakatanggal din. Ayos na ito pandagdag pang ulam bukas na umaga. Apat kami maghahati ng kasamahan ko. Hanapan natin ulit ng isdang mapana.
Naroon, kanuping, na kulay puti. Malaki. Gitik mga kapaders, ayan, nagdudugo. Sigurado, another 130 ang kilo. Sa ganitong isda, tuwa ang buyer namin mga kapaders. First class na isda, pero ayaw ng lapu-lapu. Hanap ulit tayo. Na ito, aba, nagsulpot, dumaan sa aking harapan. Bigan mga kapaders, puro matang pusa, may lapa. Dinuplasan, ulitin ko. Di ka na makakatakas dyan. Sigurado ka na sa akin. Sige, magparaikot ka. Dahil doon lang pana ako, may sima yan, di ka dyan makakatakas. Oras nga pala ngayon, alas 2:45 na mga kapaders. Naroon tagpian na may tagpi na kulay itim. Pandaradagdag. Ganitong isda mga kapaders, mataba ito. Pag ito mataba, ang taba nito ay kulay orange. Sarap sabawan. Na ito mga kapaders, pinabidyohan ni Kadabis Rico. Pinahanga sa akin. Nakapa ng malaking snapper. Maisang kilohan yata yun mga kapader. Estimate ko lang naman yan. Pero ang maghuhusga dyan ay timbangan. Uy! Labit ang tama, balat lang ang tama. Pag yan nagpulyang, makakapunit yan ng Kadabis Rico. Dakutin mo na kagad yan. Pasala po ng gayang kalaki, parang isang kilo na ang snapper. Hanapan natin baka mayroong kasama yung snapper na Kadabis Rico na pana dito sa butas. Naroon may nakasuot, kanuping na malaki. Sigurado ka, di ka dyan makakatakas. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Nakachamba tayo ng malaking kanuping. Maisang kilo rin ito. Kasi lapad ito ng nahuli ni Kadabs Rico snapper. Pero sa presyo magkaiba ito. Ito yung 130 lang ang kilo. Yung napana ni Kadabs Rico, yun ay pasa ko 150 mga kapaders. Hanapan pa natin. Naroon, kanuping ulit mga kapaders. Yari ka na naman. Ayan mga kapaders, maalas 3 na. Maahon na rin kami at mauwi na. Medyo masama na ang kibo ng dagat. Na ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami ng kasamahan ko. Ito, napili na yung mga kapaders, naibukod na yung mga pangulam. Pinang-ibabaw yung malaking surahan, yung mga snapper saka yung mga timbungan, kanuping, nandiyan sa ilalim, nalagyan ng malaking surahan. Hindi ko na nabidyohan mga kapas, pasensya na. Pagdating ko galing sa bangka, ito yung mga isda na ilagay na sa styro mga kapaders. Hindi ko na nabidyohan bago piliin. Pahuli-huli kaya ako sa pansitan. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming kabintahan sa dalawang dive. Ayos pa man aming kinita. 3,390. Ang gastos 630. Ito ang natira, 2,760. Pinaglima mga kapaders. Na ito pa man ang partiyan bawat isa, 552. Ayos na ito. Salamat Lord sa biyaya kagabi. Kahit malayo ang pinuntahan, mayroon pa rin biyaya galing sa iyo. Mayroon naman kami pambigas na ito.
Ayos na, makabili naman 2 kilong bigas, pati panggatas, pandiaper si Utoy. Sama-sama na yan ang matira, pang tinapay, pang asukal, kape. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Abang-abang uli sa ating susunod na adventure na gagawin. Paglantap ng dagat, pag tayo nakalaot uli. Gagamitin ko na yung bagong camera ko. First time ko, mga kapas, gamitin ang bagong camera natin. Excited na ako. Maraming salamat uli. God bless. Siya nga pala, shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa ating OFW. Ingat tayong lahat.